Good morning mga kabarako. Panibagong araw, panibagong vlog. Mag-vlog ulit tayo kasi ikaw na, end of the month na. <laughs> Kailangan nating humataw, puro tayo trabaho eh. Medyo nag-busy tayo sa work. So, <laughs> yan. Shout out, Ashton.
Shout.
Shout out. So, say hi.
Hi.
Say shout out.
Shout out.
Yeah, <laughs> shout out daw. So, yun, ihahatid ko lang, dadrop ko lang sa kanyang school. So, time check, mag 8 na. So, temperature check, 1 degree Celsius. So, maaraw na, mainit na. Taglusaw na, napakaputik ng sasakyan, di pa ako nagka-car wash. <laughs> Kasi, pag nauwi ako sa tanghali, after work, sobrang dugyot ng daan, naputik. <laughs> Parang umulan. <laughs> Nalulusaw na kasi, lusaw na yung snow, yung yellow. So, naging putik na. So, yun lang mga kabarako. Subukan natin na tapusin tong vlog na to this week. Bukas o mamaya hanggang this week. So, ilalagay ko na lang yan yung ibang ganap nung last February dyan, nung Valentine, nung nag-dinner kami, nandyan din yung aming date. <laughs> So, sa huli na lang. So, yun lang mga kabarako. Mamaya na lang ulit. Bye.
Bye.
Say bye. See you later. Vlog tayo, malamig. So, kakain kami sa labas kasi Valentine's. <laughs> Magbo-burger. Gutom na gutom na ako.
You'll need to unlock your iPhone first.
Oh. So, yun lang. Happy Valentine's sa lahat. Kakain muna kami. At ako ay gutom na. Let's go! So, dito kami sa Montana. Titingnan kung kailangan ng reservation. Meron bakante. <laughs> Hindi ko alam. May music. Ang ng natin sa Barako Junior.
Kakain tayo ng nachos. Kakain na si Barako Junior ng kanyang pagkain. Oh, tingnan muna. Slowly. Nilalahok yung Mrs. Steak. With baked potato. Oh, may baked potato. Ayan na. Pero kids meal. Kids meal pa yan. Ano, nanguha pa ng ganyan dito eh.
Tapos na kaming kumain. Nag-i-snow. Okay lang, ang nabayaran ko ay 114. Kasi 104 plus $10 na tip. <laughs> Pwede na yon. Sarap. Busog. So, punta naman kami ng Costco. <laughs> Nag-i-snow ah. Malamig. Negative 20. <laughs> Napatips ako doon ng $10 ah. Nasarapan ako eh. <laughs> So yon ang review natin. Masarap talaga ang Montana's ever. Isa sa masarap na restaurant na nakainan ko talaga yan.
What is the rating out of 10?
Oo, 10.
Wow! Ako nga ano lang, 9 lang, 10 sa'yo.
So, yun lang mga kabarako. Costco muna kami, bye.
Ano ba?
Binili ko. Jelly Ace.
Tayo ng pistachio mo.
Ah, Jelly Ace ata rin. Baka fish.
Mami, nakalagay gummy.
Gummies nga eh. Jelly Ace nga.
Hindi yan jelly.
Are mochi flavor.
Kiwi flavor. Ano kaya?
Mochi gummies.
Tingnan natin ang sugar.
Zero ah.
Ah!
Zero yan.
Ito, pili tayo. $12.
Ayan, zero sugar.
Ah. Kasi paminsan gusto mong kumain ng peach and kiwi ang nakalagay.
Ito, fruits.
Masarap kaya to?
Ito kaya.
Hala, ba't walang laman? Lotte.
Sugar, 10 grams. Oh, dami yun.
Bakit zero, Dad?
Ang pangalan, Lotte?
Oh, Lotte. Pero zero ang sugar niya.
Oo. Oo.
Let's try.
Oo.
Wala na tayong sugar sa katawan.
Wala na sugar sa katawan, no? Breakfast muna mga kabarako. Malamig, negative 28. Pakalamig ngayon. Getting ready for work. So holiday ngayon. Family day. Long weekend. <clears throat> Wala rin pasok si Barako Junior. Peanut butter. So, gift produced by Canada ba to?
Ay, hakantok. Harap matulog magkaganitong malamig. Negative 30. <laughs> Oh my. Wow. So yung mga kabarako, lamig. Bibisita lang ako sa store. Time check. Mag-aalas 5. So titingnan ko lang kung maraming nabenta. <laughs> So, yan. Let's go. Malamig. Sa tayo. So wala na masyadong tinda. So yun mga kabarako, go-order lang ako ng cheeseburger ni Barako Junior. Dito sa McDonald's, syempre, cheeseburger. Hintayin natin. Saan ba last window? Oh, sandali. So yun, hinintay. Sa pila lang. Oh, McDonald's. Baka naman. Napakalamig eh. <laughs> So yun. Tagal naman itong order nitong truck. Ano kaya in-order nito? Napakadami. So yun mga kabarako, yun na nga. Family day ngayon. So holiday. Long weekend Monday. Walang pasok Monday ngayon. So yun. Kukunin na natin ang ating order. Oh, gumigewang ah. 83 days sober, homeless. Wala pa. Itong problema nitong window, pag malamig, ang tagal bumaba. <laughs> Ah, konti dyan. Ayan. Hi!
That's gonna be 881. What can I get for you?
Yun. Ito na. Thank you. So let's go. Okay na. <laughs> So yung good morning mga kabarako again. Ituloy natin yung vlog. So nagpe-prep na ako ng baon ni Barako Junior. So ito mga kabarako yung baon niya, lunchbox niya. Yan o. May banana, may Pringles, may juice, apple, yogurt,
Sepu, sepu.
Ritz, then may candy na zero sugar. Madami pa. Ayan na. Then may water. And then gagawa ako ng cheese sandwich gamit ang Cheese Whiz. Baka naman. <laughs> So Cheese Whiz, baka naman. So gawa lang ako ng tanggalin yung edge. Mabilisan lang to. Kasi Friday. So, ayusin natin ang camera. Ayan. Lagyan lang ng palaman. <laughs> Nothing else. So, ganyan lang. Kasi ang pasok nila, 8:15 hanggang 2:50 p.m. So, medyo mahaba, may lunch sila. So, kailangan maraming baon. Alam naman, pag estudyante, nagugutom. So, pag ganyan, hiwain lang. Okay na yan. Then, patong lang yan dyan. Ayun, sandwich na yan. So, yun lang mga kabarako. Ang ating... Oh. Oh ha, di may sandwich na siya. Takip. Here we go. Ready na. Ng music dito, pero kakain kami dito sa State and Main. Mag-i-steak ako. Yan. Malakas ang music. Mamaya na lang. Bye.
Yun na nga, mga kabarako, sa sobrang dugyot, magka-car wash muna kahit gabi na. At least hindi na maputik. Please wait. Parang wala pa. Ang tagal ah. So yun, nag-uumpisa na naman ang car wash. Sandali, ilipat ko yung cam doon sa harap. <laughs> Yan, oh. Sa touchless ba tayo? Touch, touch by touch. So, extreme to. Linis na linis kasi sobrang putik ng labas. Hindi ko na na-video yung labas. Dapat pala na-video ko muna. Before and after.
Before and after.
Yun. Ayan na. Before and after. After na lang. So yun lang, mga kabarako. Habang nagka-car wash, maingay yun. Ayan na. Double check muna natin yung mga kwan ulit. Baka may bukas eh. Okay. Say hi. So yan muna ang ating vlog. Cellphone muna yung gamit natin kasi biglaan lang. Okay, bye. So yun, mga kabarako, maraming salamat sa panonood again. So hanggang dito na lang vlog. Nagkape lang kami ni Barako Junior sa Tim Hortons. Yan, may pinuntahan kasi si Mrs. So kami lang dalawa nagkape. <laughs> Busog ako sa kape. So yun, thank you again guys for watching. Bye for now.